May number 2.
Uy! 2.
Wala agad.
Bigwak agad. <laughs>
Number 2, hawak mo?
Yun!
May 0 ba yan?
Ay!
2-0 eh. 20. Ayun, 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 ayun. 20.
Hugging yung 21, oh.
Wow, bouncing.
It's a bouncing baby girl. Hi po!
Hello po. Hello po.
Pangalan? Ano pangalan?
Carmela po.
Carmela.
Landaos.
Ano?
<laughs> Carmela Landaos po.
Nanda.
Landaos.
Nanda.
Landaos.
Landaos. Tiga saan si Carmela?
Nandaos.
Sa Pateros po. Hello! Mga taga Pateros!
Shout out!
Tiga saan ka?
Pateros po.
Pateros. Sino kasama mo?
Dalawa ko pong anak, yung kambal po ay sa gilid.
Asaan?
May kambal. Nasaan yung kambal?
Ayun po.
Taas ng kamay, mga anak.
Ayun. Akala ko na duduling lang ako. Kambal pala talaga.
Kambal ba yan? Kambal?
Kambal po.
Parang kapatid mo lang, Ate Carmela.
Kamukha.
Oo nga.
Thank you po.
Ano, may trabaho ka, Carmela?
Wala po.
Uy.
Tuwa ka pa, ha?
Hindi po, dati po kasi akong OFW, tapos umuwi po ako dito sa Pilipinas para sana mag-business, kaya lang hindi nag-succeed yung business namin. <laughs> Kaya coffee shop po sana.
Ano ba yung business na wala, hindi, ano, wala nangyari?
Hindi po, walang nangyari. <laughs>
Agoy.
Saan ka nag-OFW?
Sa Dubai po.
Dubai, gano'ng katagal doon?
10 years po.
Uy, ang tagal din, oh.
Wow!
Tagal yan.
10 years. Eh, ilan taon na itong kambal mo?
14 po. 14 years old po sila.
14. So, nung mag-OFW ko, ilan taon sila?
Ang galing.
3 years old pa lang po sila.
So, parang kababalik mo lang, ganun?
Po, para, nung ano lang po, last year, 2023 po.
Si Mister,
What, nandito rin po.
ano nangyari kay Mister?
Nagra-rider. Nagra-rider po.
Ah, nagra-rider.
<laughs> Delivery rider po siya.
Ikaw ba'y...
Po. <laughs>
Wala naman ako tinatanong.
Ang dami.
Ikaw ba'y masaya?
<laughs> Masaya! Sobrang saya po!
Dapat ganon.
<laughs> Kilala mo ba si Maine Boleche?
Opo, kilala ko po si Maine Boleche. Lagi ko po napapanood.
Hello daw.
Okay, oh.
Hello po!
Shout out.
Ano paglalaanan ng mapeperapi?
Ano po?
Ano paglalaanan mo sa mapapanalunan mo?
Ganun po. Pag-open po ulit ako ng business, pero hindi na po coffee shop.
Ano na naisip mo?
Ano na yan?
Yung pagkain po, yung karinderya.
Uy.
Opo.
Karinderya.
Eatery.
Ikaw ba magaling magluto?
Yung asawa ko po.
Asawa mo. Okay. O sige, simulan natin ang Peraphy mo, Carmela. Doon tayo.
Let's go, Ate Carmela. Good luck!
Carmela, dalawang desisyon lang pagpipilian mo, ha? Pataas at pababa.
Opo.
Singing Queen and cut the cards. Tignan mo.
1 to 13 yan. Anong gusto mong ayos? Anong gusto mo nasa ilalim?
Pakwan, saging, mangga.
Yung nasa gitna po, nasa unahan.
Ay, isa-isa lang. Ate Carmela, kumalma ka.
Ay!
Pakwan, saging, mangga.
Yes, pili mo lang.
Saging po.
Yan.
Tapos, pakwan, mangga.
One mangga.
Pakwan, mangga. Diyan lang natin nakikita umi-smile ito, no?
Tama!
<laughs>
Seryoso siya, bossing, lagi kapag nag-reveal ng
Pag
Oo, yung buong
cards.
nagka-hat, galing eh.
laro.
Para sa unang card, narito ang Singing Queens.
Sayang na sayang lang ang pag-ibig mo. Dahil pa naman ang puso ko sa'yo. Naaalala ka kung nag-iisa, sa pangarap ay kasama kita.
Hawak ng mga Singing Queens sa magiging unang card mo, Carmela. Sino ang gusto mo? Nandiyan si Singing Queen Jean, Eunice, Casey, and si Sam.
Si Singing Queen Eunice po, bossing.
Bakit?
Idol ko po siya. <laughs>
Ay!
Idol mo si Singing Queen Eunice. Ano na gusto mo kay Eunice?
Maganda po yung boses niya.
Eh, so yung tatlo, pangit ang mga babae.
Oo, yun yung gusto mo sabihin, Ate Carmela. Ate, most promising girl group yan, hindi mo na itatanong.
Oo.
Wow naman, oo naman.
Bossing din.
Palakpakan! Galit.
Okay, Eunice! Crab walk.
Pakitong-kitong alimango sa dagat, masakit pag
Nangagat. Hala!
Ano ba? Ingatan niyo naman yung pusa, oh.
Bago yan.
Kung si Jean ang pinili mo, ito sana ang first card mo. Patingin. Aba!
Wow! One watermelon.
Kay gandang pagmasdan.
Sayang, ganda naman sana naman, ganda naman, ganda
Sayang.
One.
naman. Kung si Casey, ito sana ang first card.
Woo!
Ah!
5 bananas.
Kailan?
Hindi masyado, hindi masyado.
Gitna.
Hindi. Kung si Sam naman, ito sana ang first card mo, Carmela.
4 watermelon.
Wala din.
Pwede, pwede.
Kalebel, kalebel, kalebel.
Sapat.
Pero,
1, 5, 4,
Pwede.
pinili mo ay si Eunice.
Mataas to.
So, ang first card mo ay, tignan mo.
10.
Oh,
Ah!
Bulaga.
Oh!
hala.
Oh!
6 mangoes.
Wow!
5, 4, 6, 1, 5, 4.
Diba?
Ay, okay lang.
Pagitna.
Gitnang-gitna, ano?
Siya pa yung pinakamataas.
Pagka ganyan, swerte yan. Oo. Okay. 6 mangoes.
Simulan natin sa 1,000.
1,000.
Ano kaya ang next card? Pataas o pababa?
Pataas po, bossing.
Paano yung pataas, Ate Carmela? Pataas na energy!
Ayan, oh! Paano? Paano?
Yung energy lang.
Yun, oh! Ay, Malambot ang katawan.
wow! Isa pa nga, isa pa nga!
Yan!
Alam mo, kaya rin eh.
<laughs> Malapit na. Muntik na.
Kaya rin ni Tash!
Hala!
Pataas!
Kaya din ni...
Charis!
Ay, joke.
<laughs> Pataas daw. Salba. Salba ito mga batang to. Tingnan natin. Pataas nga ba yan, Ann?
Taas! Pataas! Pataas!
Pataas! Pataas!
Wow!
Wow! Bananas!
Sabi sa'yo eh. Swerte yun eh. Meron ka ng 1,000. Ang card mo ngayon ay 12 bananas. Dagdagan natin ng 2,000 ang pera mo. Ano sa tingin mo ang susunod? Pataas o pababa?
Siyempre po, bossing, pababa.
Paano yung pababa?
Paano na yung pababa?
Oh! Bossing!
Kaya rin ni...
Paano?
Yan! Oh. Kaya ni...
Kaya ko yan.
Yan! Oh! Oo nga eh.
Hindi nyo kaya yun.
Hindi namin kaya, bossing.
Kaya nyo yan.
Hindi.
Diba?
Si bossing lang.
Ako lang.
Yun, oh! Pababa.
Pababa daw.
Perfect.
Tignan natin. Pababa ba yan, Nan?
Pababa!
Pababa! Pababa! Pababa!
Oh!
6 pineapple. Yun, oh. Congratulations.
Meron ka ng 3,000 pesos. Ang card mo ngayon, 6 pineapple, another 2,000.
2,000.
Ano kaya ang susunod? Medyo pag-isipan mo na to. Pataas o pababa?
Sabi ng ko, dahil napakaswerte ko sa kanila, pataas daw po.
Sabi ng kambal
<laughs> Bossing, kinausap ko yung kambal eh. Sabi, nanonood daw sila sa bahay ng Peraphy.
Oh.
Sumasagot din daw si Mami. Tumatama ba si Mami?
Hindi po masyado.
Sino madalas tumama?
Po,
Sino madalas tama?
Sila mama po.
Sila lolo't lola daw ang madalas tumama, bossing.
Sila lang ba anak mo? May anak kayo ba?
May dalawa pa po.
May dalawa pa.
Bali, apat po yung anak ko. Kakapanganak ko lang po last September last year.
Ah, yun, okay.
Kaya,
Kaya pala.
Naintindihan ko na.
Yan, no?
Pataas o pababa?
Pataas po, bossing.
Pataas daw. Tignan natin. Pataas nga ba, Ann?
Pataas!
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 Taas!
Pataas!
Pataas!
Oh!
Galing! Swerte nga.
11 mangoes. Another 2,000. Ano kaya ang susunod na card? Pataas o pababa?
Siyempre, bossing, pababa po tayo ulit.
Pababa.
Pababa.
Pababa daw.
Pababa.
Wala pa.
Excited.
Sobra.
Tignan natin. Alamin natin kung pababa.
Pababa! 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 Pababa!
Pababa!
Pababa!
Pababa!
Pababa!
Oh! 6 bananas. 6 ulit.
Sais na naman.
2,000.
Balik ng balik sa 6.
Meron ka ng 7,000 pesos. Ang card mo ngayon ay 6 bananas. Dagdagan pa natin, gawin natin 3,000.
Uy! 3,000.
3,000 para sa 6 bananas. Ano sa tingin mo ang susunod na card? Pataas o pababa?
Pababa po ulit, bossing.
Di pa nagkakamali, ha?
Magaling.
Pababa.
Di pa nagkakamali.
Nananahimik nga po, ayaw mausog ni Erica at ni Ariel, bossing.
Matagal-tagal na yung wala nakaka-straight dito.
Oo nga.
Ngayon pa lang ulit, Senator.
Yan.
I wish.
Tignan natin.
Tatlong sais, ha? Tatlong sais. Kaya pala nandito ka.
Uy!
Uno yan, uno.
Pataas o pababa? O, yun.
Pababa po, bossing.
Pababa.
Pababa.
Opo.
Sabi ba ng kambal mo, pababa?
Hindi po, nasa isip ko lang po.
Intuition, intuition.
Isip mo lang.
Naman.
Pababa! Tignan natin kung tama yung nasa isip mo. Pababa ba yan? Ang patingin.
Pababa!
Pababa.
Pababa! Pababa!
Pababa.
Pababa!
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 Ay! Yan na sinasabi ko.
Hala. <laughs> Yung kambal ganito.
Bigla-bigla.
Mali ang nasa isip.
Sino naman kayo? Pababa din kayo.
Sayang naman.
Nabati.
Oh,
Eto, bawi tayo rito.
buhay na naman.
Okay, sige, bossing.
8 mangoes.
Opo.
3,000 ulit.
Opo.
3,000.
Ano ang susunod? Pataas o pababa?
Pababa po ulit, bossing.
Pababa.
Ang sabi ng kambal.
Ariel, Erica, agree ba kayo sa sagot ni Mami?
Bahala ka na
Bahala na po siya.
Ay. DIY.
Aba? Ikaw ang sasagot. Pataas o pababa?
Siguro po, pataas.
Pataas daw po siya, bossing.
Kinontra.
Pero si Mami, parang pababa eh. Pataas o pababa?
Pababa po, bossing.
Pababa daw. Kinontra niya yung kambal.
Pababa! Pababa!
Tingnan natin kung pababa.
Pababa!
Additional 3,000. And, patingin.
Pababa! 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 Pababa!
Tama yung kambal. Tama ng kambal.
Ano?
Carmela. Mami Carmela.
Akala ko Mother's Knows Best po.
Tama pala yung chika ng mga anak.
Mga jugets.
Nung tinanong kanina kung tumatama si mama.
Oo, hindi daw. Yung lolo, lola lang.
Hindi daw. Hindi daw. Totoo nga pala.
Tumamba lang.
Bawi, bawi.
Babawi po, babawi.
Tama.
Pag ito, hindi ka pa nakabawi, uwi na tayo, ha?
13 na yan, bossing. Babawi na yan talaga.
Oo nga. Okay. 3,000 ulit. 13 bananas. Ano ang susunod? Pataas o pababa?
Pababa, bossing.
Siguro naman.
Pababa!
Pababa!
Pababa! Pababa! Pababa! Pababa!
Palagay ko naman, pababa na yan. Ann, patingin.
Pababa! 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 Pababa!
Pababa.
Okay.
3,000 at Carmela.
Meron ka ng 10,000 pesos. Card mo ngayon ay 2. Pineapple. Gusto ko malaki maiuwi mo eh. 5,000!
5,000!
Ano ang susunod na card? Pataas o pababa?
Pataas po tayo, bossing.
5,000.
Ano?
Pataas po.
Paano yung pataas?
Paano yung pataas patingin?
Yan!
Yun!
Hindi ko kaya yun eh.
Kaya mo yun, bossing!
Yan!
Bossing, kaya mo rin yun!
Kaya mo rin. Yan!
Bumababa yung akin eh.
Galing! Sige, pataas, pababa.
Pataas,
Master Peraphy.
Pataas daw! For 5,000 pesos. Pataas ba yan? And patingin.
Pataas! Pataas! Pataas!
Pataas!
Pataas! Pataas! Pataas!
Pineapple! Oh, go Kuya Rai! You know, you know, you know.
Kuya Rai, okay na, okay na.
Meron ka ng 15,000 pesos. Last card. Kapag dito tama ka sa last card, ang pera mo magiging 30,000 pesos.
You know.
Pero pag nagkamali ka, kalahati lang maiuwi mo, 7,500.
Tina M.
So ang last card mo ay 12. Pineapple.
Yes, bossing.
Ano sa tingin mo ang next card? Pataas o pababa?
Pababa!
Yun!
Pababa! Paano yung pababa? Paano yung pababa? Pababa!
You know, with conviction.
Parang tumataas din ah.
Mataas din. <laughs> Parang hindi niya sure.
Pababa daw.
Pababa!
Alamin natin ang swerte mo. Pababa o pataas. Singing Queens, pasok. Sino Singing Queen na sa tingin mo may hawak na card na? Pababa! Hawak kaya ni Singing Queen Jean?
Iibahin ko po ngayon, bossing.
Sige, malaya ka na. Kung yan ang iyong kaligayahan. Sige, malaya ka na. Kung siya ang tunay mong mahal.
Bossing, si Jean, kaya rin niya magpababa. Pati nga na pababa, Singing Queen Jean.
Pababa!
Pababa!
Wow! Dito naman tayo kay Singing Queen Eunice. <laughs> Mamaya na yung pababa.
I won't give up All night, even if the skies get rough, I'm giving you all my love. I'm still looking up, I'm still looking up. No, I won't give up. Pababa muna bago mag-give up.
Ano ang pababa?
Paano yung Pataas!
Hindi, kaya nito pataas.
Ah, pataas!
Oh, patingin na pataas.
Go, Eunice!
Come on.
Yeah! Alam mo!
Mabilis eh.
Alam mo na. Pwede rin po si Singing Queen, KZ.
But instead I find someone who believes in me when I said I always care. Oh, it's sad to belong to someone else when the right one comes along. Oh, it's sad to belong to someone else when the right one comes along.
Ano kaya nito? Pababa?
Pababa, bossing mukhang pababa si KZ.
Patingin ng pababa. Pababa!
Pababa!
Oh! Ay, grabe. Ito na.
Hoy, huwag niyong ginaganyan. Naiinggit si Ann.
Oo nga.
Dahil ang alam niyan, pataas at pababa.
Ah!
Yun o! Yun o! Wow!
Paano, Ann?
Patagilid pa, kita mo.
Oy, pero ito mga Dabarkads, habang kumakanta, pataas at pababa si Queen Sam.
Oh!
Ah, ganun Habang kumakanta?
Oh!
How come every time you turn around, my London, London Bridge wanna go down? London, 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 wanna go down like London, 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 wanna go down like how come every time you turn around, London, London Bridge wanna go down like London, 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 wanna go down like London, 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 wanna go down like.
Oy,
Ang galing.
Okay.
May sorpresa raw si Ann, pahiga.
<laughs> Ano, sino pipili mo?
Si Singing Queen Jean po.
Si Jean. Singing Queen Jean Cabo.
Tong, pakitong, alimango
Kitong, sa dagat, masakit.
Aba, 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 aba.
Bumababa ng todo.
Nagkahamon. Kung si Sam ang pinili mo, ito sana ang card mo. Ang hinahanap niya ay pababa. Up! Sayang, pababa.
Pineapples.
Kung si Casey naman, ito sana. Pataas ba yan o pababa?
Pababa din!
Sobrang baba. Watermelons.
Puro pababa. Kanina, si Eunice ang pinili mo, yung idol mukha mo. Gusto mo ba magpalit?
Nako, nako.
Pag-isipan mo, Ate Carmela.
Oo.
O, okay ka na kay Jean? O, gusto mo magpalit?
Okay na po, okay Singing Queen Jean po.
Okay na raw siya kay Jean. Eunice, ano yung card na hawak mo? Wow!
Muntik na.
Buti na lang.
Kaisa-isa.
Buti na lang, hindi ka nagpalit.
Intuition. Kaisa-isa, nandun sa favorite niya.
Eto na. For 30,000 pesos or 7,500. Ang hinahanap niya ay pababa.
Pababa!
Jean card reveal.
Pababa! Pababa!
Nako!
Pababa!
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 Naku naman!
Pababa! Pababa!
Bakit?
Wow!
Oh, nako!
Congratulations!
Congratulations, Carmela!
Salamat po! Maraming maraming salamat!
Panalo ka ng 30,000 pesos!
Thank you po! Thank you, maraming maraming salamat po sa Eat Bulaga. Sobrang swerte po talaga. Thank you, thank you so much! Thank you po!
Sige, good luck.
Thank you, Dabarkads!
Good luck sa negosyo.
Thank you po, Bossing.